Audio Jungle.
Ayun na nga mga kamadam, hi! Kung bago pa kayo sa aking YouTube channel, don't forget to subscribe and share para lagi kang update sa aking YouTube channel. Just search Madam Madam Amira and don't forget to touch the bell button para like ang update. Ayan na nga mga ka-Amiras, eto na naman ang bakla, ang nagmamayaman na hindi naman mayaman at nagpipiling mayaman. Ayan si Madam, ayan, at eto na nga, ayan, ang lakad ni Madam, lakad, lakad, lakad. Nandito na ako ngayon sa Muscat Airline. At eto yung mga kasabay ko with family. Nasasad ako dahil wala akong pamilya. Anyway, I'm so happy naman dahil ang pamilya ko nasa Pilipinas. And then, ayan, pumasok na. Kunwari, lungkot-lungkutan si Madam. Ay, nako, kung alam nila, super excited ako sa Europe. At ayan na nga, ito na yung sasakyan naming eroplano. Ang linis at iba talaga pag nasa ibang bansa ka. Iba ang simoy ng hangin. At ayan na nga kayo, kung kayo nagtataka kung bakit ako'y pupunta ng Europe, ay ako'y nag-iisip kung ano ba talaga ang bagay sa aking kulay ng lipstick. <laughs> Char. Hindi. Nag-iisip ako kung ano ang dapat na gawin ko sa aking buhay. Grabe naman, di ba? Grabe naman si Madam. Ano lang nang mag-iisip lang, mag-unwind lang, ibang bansa pa. Ganun talaga pag feeling mayaman ka at nagmamayaman ka sa buhay. At ito na nga, dumating na ang aking pinakahihintay every time kong iniintay. Nagulat ako kasi adobo with pandesal, parang hindi ako umalis ng Pinas. Nasashock ako, iba ang tubig dito. Mahal ang tubig kaya nakaganon lang. Anyway, ang inabot na sa akin ang pinakangwapong stewardess. At syempre, ayoko ng mga babaeng stewardess na nagbibigay sa akin ng pagkain. Actually, hindi ko talaga tinatanggap mga kaamiras. At ayan, natanggap ko na ang pinakamalaking package sa Oman Airline. Yan ay ang aking breakfast dahil ilang oras na akong naglalakbay sa kalawakan si Madam Ami Amira. And for today's video, ayan, naisip ko na na ilabas na lahat ng mga yan. Yan yung pamunas na feeling fresh kapag napunasan. At ito yung mga kasabay ko kumakain na ako ay nagdadadaldal pa rito at kung ano-ano pa ang pinagagawa kong video. Anyway, yan. Pati karton, pinakita ko na sa'yo. Alam nyo naman na wala akong itinatago. At itong pandesal na ito, chicken adobo, nagulat ako. Mayroon pala. Pwede pala to. Ayan, naisip ko na pwede kong gawin business yan sa Pilipinas kung sakasakali na ako ay uuwi na. Magandang business yan. At ayan, nag-start ng maganda. At syempre, dapat social ka sa pag-inom. Dahil dito sa Muscat, kailangan ay social si Madam.
<laughs> Nagpapaka-go na yan. At ito na nga ay nag-start na akong kumain ng aking paboritong mga tinapay. Hindi ko naman totally paborito. First time ko lang ito nakita. Siyempre, pag bago ka, siyempre excited ka. Pero dito, tuyong-tuyo ang utak ko kung paano nila ginawang adobo with ano. At dumating na rin ang aking in-order na biryani. Magkasunod lang actually. Magkasunod lang lang binigay. With my biryani with munggo. Ito yung pagkain dito sa Muscat. Walang pagpipilian na kahit ano. Kaya ano pa bang magagawa ko? At ayan, naubos ko na. At ito na ang time na para matulog na ako. At ayan na. Unti-unti na kami nagti-take off. Palipad na ulit kami. At ayan, kunento ako nakikasikbay. At ito, marami siyang sinasabi sa akin pero di ko naman siya naiintindihan. <laughs> Pero anyway, ganun talaga ang life. Pag maganda ka siguro, kailangan may kaistorya ka. Sabi ko sa kanya, dito na ako sa bintana kasi ako ay gusto ko makita yung view dahil ako'y magbibideo. Anyway, lagi niya akong ginigising at binibigyan niya pa ako ng asukal pag ako ay medyo napapakape. Ngayon yan, sabi ko sa kanya, ayan, titingnan ko muna tong kalawakan o kaya ako'y matutulog muna. Huwag akong istorbohin kasi sobrang dami niyang gustong sabihin sa akin pero hindi ko alam at hindi ko rin naman siya masyado naiintindihan. Kasi iba yung pagsasalita niya, siya ay from Germany. And then, ayan na, naglalakbay na kami sa kalawakan at sabi ko sa sarili ko, this is it. Hindi ako babalik ng Pilipinas nang wala man lang ako napapatunayan, char! Dahil ako'y nangangarap, char lang. <laughs> Anyway, next month naman ay ako'y babalik na rin. Wala, gusto ko lang mag-Ainman at matanggal ang sakit ng ulo ko dahil sa sobra kong daming iniisip. Sa sobrang dami kong iniisip, hindi ko na alam kung anong iisipin ko. <laughs> Siguro ganun talaga pag ikaw ay may kaya sa buhay at ikaw ay nagmamaganda. Yung feeling mo ikaw ang pinakamaganda sa Miss Universe, ganyan. At ayan na nga, eto na, naglalanding na. Ay, ang dami, makaltag talaga dito sa eroplano. Yung mga hindi pa sa mga hindi pa nakakasakay ng airplane, ang masasabi ko sa inyo ay magdala kayo ng plastic kasi baka kayo masuka. Ang hirap pang buksan ng CR dito sa eroplano pag international ka. At ngayon matagumpay na nakababa ang eroplano namin dito sa Oman at ito yung mga kasabay ko. At ngayon naghihintay na kami. Hi mga ka-Pilipinos! Hi, proud to be Filipino. At ayan, tinanggal ko na ang mask ko. Pero anyway, dapat hindi na talaga nagmamask kasi full pack ako ng vaccination. Lahat ng vaccine ay ginawa ko na. At ayan, palabas na kami. Hindi ako nahihiyang mag-video kasi ito, isi-share ko to sa inyo. Ito yung mga pinagdaanan ko for my travel. At gusto kong makita ninyo, hindi to sa pagmamayabang, gusto kong makita niyo kung gaano kaganda ang international sa Oman. Kung halimbawa makakapunta kayo, ganyan. Look like this is the place where I walk. Nag-English ng kaunti, syempre, para naman ma-practice yung English ko. Ay, ayan na nga, naglalakad na ako, papunta ako. Bigla akong napa-CR at naguluhan ako kung saan ako pupunta. Dito ba? Ito na siguro kasi yung pambabae ito eh.
Nag-isip ako kung babae ako. Anyway, ayan, ang ganda dito ng ano, ng elevator kasi siya na mismo ang maglalakad sa iyo, hindi mo na kailangang humakbang or mapagod pa. Sa sobrang laki ng airport na to, tutungtong ka lang dyan, sila na mismo ang magdadala sa iyo kung saan ka pupunta. At ayan na yung gate kung saan ako magsasakay uli na isa pang travel, papunta naman ako ng Europe. At ayan na. Dahil pupunta ako una is lilibutin ko. Nakakahiya naman, baka sabihin nyo sobrang yabang ni Madam. Pero anyway, totoo naman tong sinasabi ko na pupunta ako ng France, Europe at Germany. Yan yung mga pupuntahan ko and I hope huwag niyong bitawan tong YouTube channel ko kahit naboboard na kayo. Panoorin nyo pa rin para naman tumaas yung viewers ko at saka makasama ko kayo sa aking travel at makita nyo na rin yung eksakto. Tingnan mo ah, sa sobrang pagmamahal ko sa inyo mga kaamiras, lahat na ginagawa ko sa Muscat, lahat ng airport na inano, ibinidyo ko na para kahit nahihiya ako, hindi ko ginagawa ko to para sa aking mga viewers. See.